So kay daghan man jud kay nangutana kung asa gyud ni agion ning Lumbayan Beach Resort dinhi sa Purok City, Balutakay, Hagonoy, Davao del Sur. So karon ning adlaw ako nang tubagon ang inyong mga pangutana, no, kung pila ang entrance fee, ilang rooms fee, ang ilang cottages ug ilang table na naay tent. So pwede ra jud kay ni siya agion diri sa Dawis, Digos City, no, pero og taga Purok City, taga Purok sais ka, taga Purok singko sa Balutakay, pabor kay ka kay duol ra kay ka diari. So karon ako na itudlo kung asa ni siya agion. So right now naa ta karon diri sa Barangay Dawis, Digos City, no. Dako kay lang signboard diya, makita nimo kining street lang jud kaning na semento ng dalan, ayaw diya sa wala. Kunya iniabot nimo diri sa crossing ng mga pedicab na nagturno kanang street mo nang padulog bag-ong pantalan, no, katong Dawis Heritage Works niya diri ta patuo ta kay dala na street lang yun ta diha. Kunya inig-abot nimo diri sa putol na semento, mga kajukens, mao ni ang boundary sa Digos to Balutakay, no. Mao ni ang ginatawag nilang Bulinaw. Unya inig-abot nimo diri, mga kajukens, dali lang kay nimo siya makita, no, kay daplin ra siya og dalan, naa sila'y signboard niya, dako na pader, makita niyo diha ang gate nila, no. Unya ayaw mo kabalaka sa parking space nila, mga kajukens, kay mao nilang parking space, grabe kadako. Unya mo nila mga room speed diri, mga kajukens, no.